So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagtali ng tie wire dito sa stirrup natin. Kung gusto nyong malaman kung paano ang tamang pagtali, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
Okay no, so ganito na yung tamang pagtali.
Pagmasdan nyo lang ang ginawa ko. Ito ay isang tuyok lang ng tie wire yung ginawa ko. Ito ay pwede naman pero hindi siya masyadong matibay sapagkat isang tie wire lang yung nakagapos sa bakal. So sa ngayon, ang tamang tali ng tie wire ay ganito. Parang dalawang ikot ng tie wire sa bakal para lalong matibay yung bakal natin sa pamamagitan ng dalawang ikot ng tie wire. So nakita nyo to mga ka-idol, hindi lang isang ikot ng tie wire kung hindi dalawang ikot. So ganito lang mga ka-idol ang tamang pagtali ng tie wire sa bakal ng poste natin.
So nakita nyo kung paano ko itinali yung tie wire. So may dalawang klase na pagtali ng tie wire. So yung first na pagtali ko ay okay siya pero hindi siya matibay. So ang mas matibay yung ikalawang tali ko na parang dalawang baluktot dito sa bakal.